Mga mare, sarap ng higaan natin ngayon, ah, ha? Ganda ng tulugan, ah. Dito po kami sa baba natulog kasi ang kukulit pag nasa taas. Ayan sila. Gandang gabi. Good evening po. Ayan sila, oh. Silang tatlo, makukulit. O, di ba? Nauna pa sa kutson. Andy, sarap tulog mo dyan, bebe. Ha? Si ate, oh, si Mukang. Nagkakamot, oh. Mukang. Oh, sarap tulugan yun, oh. Ah, sarap ba dyan? Ha, sarap tulog. Sarap tulog ng mga mare ko. Bye, guys. Pa-like, pa-share, pa-subscribe yung channel namin. Thank you. Bye-bye.